Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Hello, hello mga idol, mga kalakay, magandang gabi sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga idol. Ang lulutuin natin ngayong gabi ay tambakol, ginataang tambakol. Pero bago ako magpatuloy mga idol, babatiin ko muna ang aking mga subscribers at followers. Mabuhay po tayong lahat. Ngayon, samahan niyo akong magluto ng ginataang tambakol. Ang gagawin natin mga idol, lalagyan muna natin ng sapin yung ating tambakol. Meron tayong karne ng baboy at saka natirang pritong tilapia. Ayan. Optional lang naman ito kung meron kayong tira. Gagawin ko lang sapin. Lalagay na natin ang ating, lalagay na natin dyan. So medyo marami-rami ang ating tambakol. Ayan. Para naman masarap yung ating tambakol. Lagyan ko to mga idol ng luya. Yung kanyang aromatic luya. Siyempre, laglagan din natin ng bawang. Laglagan ko na rin to ng sibuyas mga idol. Para kumpleto na. Papatakan natin ng konting asin. Ayan. Pamintang buo. At pamintang durog mga idol. Lalagyan din natin yan. At siyempre, ano ba ang nagpapalasa sa ating lutuin? Walang iba ang magic. Papatakan muna natin yan ng suka. Ipapaksiw muna natin yan mga idol. At para makumpleto ang kanyang aromatic herbs, lalagyan din natin ng dahon ng laurel mga idol. At pinapatakan ko yan ng konting olive oil. Olive oil mga idol. Salang na natin yan mga idol, bago natin ilagay yung ating gata. Check natin mga idol, no? Ayan, kumukulo na ang bango mga idol. Pwede ka nang ilaglag dito ang ating siling pangsigang mga idol. Dahil mahilig ako sa sili, gusto ko may konting anghang. Ayan. Muna natin saglit, pakuloyin natin siguro mga one minute lang. Pagkaraan ng isang minuto, yan. Pwede na natin ilaglag ang ating petsay. Lalaglag na natin ang mga idol ang ating petsay. Sa pagkakataong ito, pwede na rin natin isabay yung ating gata. Ayan. Ang bango. Takpan ulit natin at pakuluin natin mga idol. Check natin mga idol ang ating ginataang tambakol. Medyo hindi pa ako satisfied sa kanyang consistency. Kailangan maglatik yung gata. Takpan. Check natin ulit mga idol, mga lakay. Ayan, luto na ang ating ginataang tambakol mga idol. Gusto ko yung medyo may sabaw-sabaw ng konti. Sarap na ito. Magpaplato tayo. Ready to plate na ito mga idol. Ito na mga idol, mga kalakay, magpi-plate ng ating ginataang tambakol. Meron yan laman loob mga idol. Yo, sarap na ito mga idol, mga kalakay.
Ayan mga idol, ang ating video for tonight, yung ginataang tambakol natin mga idol. Hindi ako magsasawang magluluto gabi-gabi dahil andyan kayo nakasuporta mga idol. Tuloy-tuloy lang po tayo mga idol sa pagsuporta sa ating mga video. Huwag po tayong magsasawa. Mabuhay po tayo. Kakain na tayo mga idol. So ito na mga idol ang ating ginataang tambakol. Ayan, sarap. Masarap na ito mga idol, ang ginataang tambakol. Ayan oh. Ayan, salamat po sa inyong mga suporta mga idol, mga kalakay. Mabuhay po tayong lahat. Shout out sa aking mga subscribers at followers. Mahal ko kayo. Bye-bye.